Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Paghadlang sa Kaharian ng Diyos. Sa Mateo chapter twenty-three verse thirteen, sinabi ni Jesus Christ na pinipigilan ng mga pinuno ng simbahan ang maraming Kristiyano na makapasok sa langit dahil sila mismo ay hindi rin makakapasok sa langit. Sa aking karanasan, ang aking tiyuh-, tiyuhin ay isang pastor at nalaman niyang madalas akong nagbabasa ng aking Biblia nang walang magtuturo sa akin. Bagong born again lang ako noon, Christian. Noon. So, nag-offer siya ng tuturuan niya ako. Nakabuo na ako ng personal re- na relasyon kay Jesus Christ. At uh, nari- naririnig ko na ang kanyang uh, boses. So, pagkatapos ay nanalangin ako kung iyon ang kalooban ng Diyos na turuan ako ng aking ti- tiyuhin. Pagkatapos ay sinabi sa akin ng Holy Spirit na huwag mo gawin. Kailangan kong tumugon sa aking uh, uncle na kailangan kong umasa lamang sa Holy Spirit upang gabayan at ituro sa akin ang kaharian ng Diyos. Kung hahayaan ko ang aking uncle na turuan ako, maging limitado ang aking karunungan at pang-unawa tungkol sa kalooban na kalooban at kaharian ng Diyos. Isa pa, hindi ba mas dakilang guro ang Holy Spirit kaysa sa aking uh, tito, kaya bakit ako kailangan turuan ng isang pastor na may limitadong kaalaman at karanasan ay ang ipinaalala sa akin ng Holy Spirit at sa aking tito. Sa bandang huli, dahil pumayag siyang umatras, lumaki akong nagawa ang nais ng Amang Diyos sa aking buhay. So, yun ang testimony ko. Sana natuto kayo at uh, na-inspire din kayo um, mas malapit kay Jesus Christ lamang kaysa sa mga tao. Uh, ito ang end of the video. May Jesus Christ bless you.